Disclaimer: ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? May personal akong tanong sa inyo. Gumigising ka bang pagod kahit mahaba naman ang tulog mo? Napapansin mo bang hindi na kasing tigas ng dati ang iyong ereksyon? O baka naman pakiramdam mo, unti-unti nang nauubos ang iyong enerhiya araw-araw? Kung oo, manatili ka dito. Dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay hindi lang simpleng epekto ng pagtanda. Ito ay babala ng iyong katawan, senyales na may kakulangan sa isang mahalagang bagay. At ang maganda rito, hindi mo kailangan ng mamahaling gamot o delikadong procedure. Minsan, isang simpleng nutrient lang sa tamang oras ng araw ang kailangan. Ligtas, natural, at napaka-epektibo. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Ano nga ba ang nangyayari sa katawan ng lalaki tuwing gabi? Maraming lalaki sa edad 60 pataas ang nagsasabi, "Siguro normal lang to, tumatanda na kasi." Pero sasabihin ko sa inyo, hindi lang edad ang dahilan. Kapag lagi kang pagod, mahina ang ereksyon, at bumababa ang gana, hindi yan basta-basta sign of aging. Ang totoo, bumabagsak na ang nightly recovery system ng katawan mo. Dahil sa gabi, hindi lang tulog ang ginagawa mo. Dito nagre-reset ang katawan mo. Una, tumataas ang testosterone production. Pangalawa, nagre-regenerate at lumalawak ang mga blood vessels. Pangatlo, kalmado ang prostate at nababawasan ang inflamasyon at nagre-recharge ang mitochondria o power plant ng cells mo para magising kang alerto at malakas kinabukasan. Kapag pumalpak ang sistemang ito, unang naaapektuhan ang virility, enerhiya, at kalidad ng tulog mo. Pero may good news, maibabalik mo ito. Kadalasan, isang vitamin mineral deficiency lang ang ugat. Particular sa mga lalaki na lampas 60. Bakit mahalaga itong malaman? Maraming lalaki ang hindi namamalayang ang tamang tulog at mineral balance ay kasing halaga rin ng ehersisyo o pagkain ng tama. Kapag naayos mo ang mga ito, bumabalik ang sigla, lakas, at kumpiyansa, kahit sa edad na akala mo'y huli na. Ngayon pag-usapan natin ang isang nutrient na sabay-sabay tumutulong sa erection, testosterone, at tulog, Ang tatlong karaniwang pagkakamali ng mga lalaki sa paggamit nito at kung paano ito gamitin ng tama para magising kang masigla, kalmado, at buo ang enerhiya. Mistake number 1. Ibinabalewala ang magnesium deficiency. Straight talk tayo. Karamihan sa kalalakihan, kulang sa magnesium. At napakahalaga ng mineral na ito. Biologically, ito ang calm down switch ng nervous system mo. Kapag kulang ka, palagi kang tense, laging alerto. Kaya kahit makatulog ka, mababaw lang. Hindi umaabot sa deep restorative sleep. Emotionally, gigising kang parang mabigat ang ulo, mainitin ang ulo, at lutang. At syempre, kapag pagod ka, ang intimacy ay nagmumukhang trabaho kaysa sa saya. Physically, makikita ito sa mga sintomas gaya ng mahinang ereksyon, madalas na pag-ihi sa gabi, restless legs, at paggising na parang hindi ka naman talaga nakatulog. Kaya kung napapansin mong bihira na ang morning erections mo, huwag agad isisi sa edad. Maaaring magnesium deficiency lang ang dahilan. Mistake number 2, mali ang uri ng magnesium. Maraming lalaki ang bumibili ng pinakamurang bote na may label na magnesium oxide. Pero alam mo ba? Halos sayang lang ang pera mo dyan. Mahina ang absorption nito at madalas pa magdulot ng stomach upset o pagtatae. Para sa mga lalaking 60 pataas, ito ang mga form na may tunay na bisa. Magnesium glycinate, direktang kumikilos sa parasympathetic nervous system. Tumutulong ito para makarelax ang katawan, lumuwag ang tense na kalamnan, at makatulog ng mahimbing. Pinapaluwag din nito ang mga blood vessel, kaya nakakatulong sa mas matigas na morning erection. Magnesium threonate 308. Ito naman ang uri na nakakatawid sa utak. Pinapakalma nito ang racing thoughts, binabawasan ang nighttime anxiety, at pinatalas ang memorya at focus. Kung ang goal mo ay mas magandang tulog, mas matatag na ereksyon, at mas mataas na energy, ito ang mga form na dapat mong piliin. Mistake number 3, mali ang oras ng pag-inom. Timing is everything. Dahil calming ang magnesium, hindi ito dapat iniinom sa umaga. Kung iinumin mo sa umaga, magiging antukin ka at mawawala ang benefit sa gabi. Ang pinakamainam na oras, 30 hanggang 60 minutes bago matulog. Inumin gamit ang maligamgam na tubig o chamomile tea, patayin ang ilaw at ilayo ang cellphone. Sa ganitong paraan, sinasabi mo sa katawan mo, Panahon na para magpahinga? Gawin mo ito araw-araw at unti-unting marireset ang katawan mo. Mistake number 4. Gusto ng instant resulta. Importante ito. Ang magnesium hindi gaya ng kape o blue pill. Dahan-dahan itong kumikilos gabi-gabi, layer by layer. Sa unang ilang gabi, mapapansin mong mas madali kang makatulog. Sa unang linggo, mas mataas ang enerhiya, mas kaunting pag-ihi sa gabi, mas malakas ang ereksyon. Sa loob ng 2 linggo, tuloy-tuloy na 6 to 8 hours na tulog, mas kalmadong mood, malinaw na pag-iisip, at natural na libido. Ang sikreto? Consistency. Kapag nilaktawan mo, mawawala ang momentum. Paano ito gamitin ng tama? Number 1. Piliin ang tamang uri. Magnesium glycinate o magnesium threonate. Number 2. Tamang dosis. Magsimula sa 200 mg glycinate o 1 gram threonate. Saka i-adjust kung kailangan. Number 3. Gumawa ng bedtime routine. Patayin ang ilaw, iwasan ang gadgets, uminom ng magnesium at matulog sa loob ng isang oras. Number 4. Stack it smartly. Ipares sa zinc at vitamin B6, kilala bilang ZMA combination, para sa mas malakas na epekto sa testosterone, muscle recovery at libido. Bonus tip, gumawa ng banayad na stretching bago matulog. Kapag relaxed ang muscles mo, mas epektibong kumikilos ang magnesium. Kung iniisip mong baka huli na para sa akin, pakinggan mo ito, hindi pa huli ang lahat. May mga lalaki na nasa 70s na akala nila tapos na ang sigla sa buhay. Pero nang maibalik ang tamang tulog at recovery, muling bumalik ang kumpiyansa, sigla, at koneksyon sa kanilang mga asawa. Hindi ito tungkol sa paghahabol ng kabataan. Ito ay tungkol sa pagbabalik ng dignidad, kalayaan, at kasiglahan araw-araw. Mga ginoo, ang pagkapagod, mahinang tulog, at pagkawala ng gana ay hindi normal na pagtanda. Iyan ay senyales ng kakulangan. At ang kakulangan ay maaari mong punan. Tulungan mo ang katawan mong maging malakas, buo, at masigla muli. Simula ngayong gabi. Suportahan ang tulog mo, ang recovery mo, at ang iyong pagkalalaki. Dahil kapag ginawa mo ito, hindi lang gabi mo ang magbabago, pati buong araw, relasyon, at kinabukasan mo. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-like, mag-comment kung taga saan ka, at mag-subscribe sa MindYourBody para sa mas marami pang health tips para sa kalalakihan.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.